Alright mga buting-ting, tapusin natin yung ating ginawa kagabi, no? Buting-ting, ang ating nakabit ay itong bypass at saka dito. Yan. Ito mga buting-ting, bumili ako ng ganito coupling para dito. Yan. Kasi nga pag ginanito mo, tumatama dito. Ano, baba siya masyado. Ngayon, pag nilagyan ng ganito, tataas na yan. Tawag nito mga buting-ting, nipple with coupling. Magkano na siya, oh. Yan. Tapos ito, kabit natin. Yan. Mataas na siya mga buting-ting, oh. Ang ganda nito, walang ano, wala siyang usok. Hindi usok. Kaya nagwi-weld ka, walang usok.
Ito mga butingting, ginamit ko to ball valve tapos yung male adapter. Ngayon, dito, hindi na ako gumamit ng male adapter. Ang ginamit ko ito, onion patente. Ito male na onion patente. Para pag nasira yan, pwede na ipalitan kasi natatanggal to. Yan. Nakakalas siya. Yan o. Mga butingting, ito na yung ating setup oh. So dito na tayo. So ito yung source. Yan yung source niya dito. Tapos naglagay ako ng <clears throat> ball valve. Tapos ito yung bypass. Tapos dito, naglagay din ako ng ball valve. Ngayon, dito naman tayo. <clears throat> Ito, may adapter, tapos check valve, tapos mill na yun yung patente. Tapos naglagay ako ng gripo para sa washing machine. Ito. Dito nilagay yung gripo sa washing machine. Tapos tatakbo dito.
Papunta dun sa pump. Paglabas ng pump, dito. Yan. Pasok dito. Pupunta dito sa bladder. Ngayon, babalik. Papasok naman dun sa pinaka <clears throat> supply ng kabahayan. Tapos ito, para to sa drain. Pag nag-drain ka dito sa bladder, ito yung bubuksan mo. So, lagi siyang nakasarado. So, yun. Yun ang ating setup mga kabutingting. Yan. Tapos, dito naman tayo. Ito na yung nakaraan na ginawa na dito, no? Dito banda. Na hindi nagamit yung APC. So, wala silang nilagay na supply. Ito lang ginawa nila, nirekta. Nirekta lang sa pressure switch. Tapos, mula sa pressure switch, papunta dito sa breaker. <clears throat>